Good morning, mga idol. Ito po, magandang umaga po. May pupuntahan po kami ng mga kapatid ko dahil birthday po ng Tita Norma. Yun po. Andito po ngayon kami sa Red Ribbon na para bumili po ng cake para po kay Tita Norma. Ito po, sinusulat na po ang aking ate kung ano po ang ilalagay sa cake. Yan po, nakalagay po sa cake po ay Happy 81 birthday. Good health and from Manalo family. Yan po. Talaga po napakaganda po at talaga pong surprise po ito para kay Tita Norma. Saka po hindi po niya alam na pupunta po kami. Dahil panay chat lang po kami na kamusta, happy birthday, ganun ganun po. Kaya po ito, so surprise po namin ang aming Tita Norma. Sigurado po, pagpunta po namin sa kanila, sigurado napakasaya ni Tita Norma. Kasi po, si Tita Norma po, kaibigan po ng aking ina. Lagi po siya napunta sa aming bahay. Siguro kung nabubuhay ang aking ina, siguro hindi magpapaiwan sa amin. Siguro kasama-kasama namin. At ito po, nasa bahay na po kami ng Tita Norma. Ayan po, at buti na lang po, eh, nandito po ang kanyang anak. Ayan po, pinapasok na po namin yung aming handa na para kay Tita Norma para maisurpresa po namin. Ayan po. At nagtulong-tulong po kami na mag-ayos talaga po para pagdating po Tita Norma, prepare na po lahat. Yan po, may mga happy birthday nakalagay po. Ayan po. Kaya sigurado po, magiging masaya po ito si Tita Norma sa aming sorpresa. Kaya Tita Norma, happy happy 81 birthday po. Sana po napaligaya po namin kayo sa simpleng handa po namin. Ayan po, talagang inaayos po namin ng aking mga kapatid. Ayan po, talaga po, kahit napakalayo po talaga pinuntahan po namin dahil po, ayan po, tinignan ko po ang oras, talagang may time pa para magayos. At ito po ang mga lulutuin po namin. Yan po, ang gagawin po namin adobo. Yan po, nag-iwa-iwa na po ang mga kapatid ko. Yan po. At talagang tulong-tulong po. Ayan po si Sir Norlan. Talagang gutom na. Ayan po ang Ate Rona. Talagang kanya-kanya po ang gawa para po mapabilis po ang aming gawain para hindi po malate. At ito po, harapan po ng bahay ni Tita Norma. Talagang napakalaki po. Talagang napakaganda po. At yun po aming po mga motor. Sobrang init po dito. Yan po, sasalamat
Sabi na natin cake.
po namin na nakapasok Ang birthday girl, si Tita Norma. Ayan po. At yung iba naman sa likod. Ayan po. Nagluluto po talaga sila.
Asan ang hotdog?
Ayan po, mga hotdog, yan. Spaghetti po, spaghetti nila.
Cubes. Cubes.
Ayan po. Sa
Inay, nandito na kami. Ayan, buksan na pala.
Kaya kami ito dala.
Sabi sa inyo, dala mo sa
Santa na kalat-kalat tayo.
Mama, doon pa tayo sa
Wala pa.
Hindi ko masakit kakaguyaw iyo.
Kabisado ko na yung
Ang daming ipit na madadali daw.
Pasok ko yun, oh.
Ba't sa'yo nandito? Yun ang Alex ay tinatago ni Sherwin na parte. Hindi naman alam ni Sherwin na yun ay kilala ng gawa ni Ka Norma. Tsaka si John, ano na rin si Alex na yan. Eh, pero yung ayaw ituro ni Alex ni
Ang nando sa tindahan ni Dito si Habibi at saka si Kalinda.
Kaya katabay na.
Sabi, saan kayo pupunta? Calamba? Ah, susunod.
Si Alex nga sabi ko, Alex, baka kayo kumain sa labas ha? Sabi ni Alex, hindi, papunta na, hindi, papunta na. Galing kami sa taas, kaganda pa ng kwarto eh. Kaganda pa ng ano.
Hello. Eh, ga, pakibukas nga yung pintuan, ga.
Hey!
Ah!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, kaya na kami.
Happy birthday po. Blow mo na, eh, blow mo na, blow, blow, blow. Blow mo na, blow, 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 blow.
Oh, go!
Blow, blow, blow.
Make a wish.
Yay!
Papicture mo na ang dalawa ni Carl.
Oh, ayan, oh.
Gusto yung electric fan, puta ng balas.
Yun.
Ito mga kaibigan ko ito.
Saksak ulit.
Oo.
Tawag po.
Okay. Ba't hindi nyo, ano?
Anong ano, electric fan?
Yun. Eh, kain po, kain po.
Wala ka pala reaksyon?
Wish, wish. Si nanay, wish.
Yun.
Kaya pala tahimik kayo.
Yeah.
Wish, wish. Pala meron kayong binabalak.
Wala akong alam doon.
Ay!
Kami lahat ng kanya.
Yes!
Happy birthday! Bilisan nyo, kami gutom na. Magputla na kami!
Kain na.
Happy birthday po!
Nakarating ka kayo.
Namiss ka na daw, hindi ka dapat Baka magtampo ka, Norme, kaya.
Binuksan na sa
Kaya magtampo eh.
Go, go, go!
Ang sarap naman, kain kayo, kain.
Pangunahan naman, birthday.
Tagal naman ni Carlos.
Pangunahan naman, birthday.
Eh, gutom na si nanay, huwag na kumain yan.
Wow, ang aking ano.
Ang dami, hindi ko.
Ang dami na.
Na-surprise kami nito ah.
Oo.
Oo. Surprise.
Nanay itong mga ito, nanay ng mga yan. Ando doon ako ng 9 days na mamatay hanggang Tapos ang isang taon, babalik.
Alis ng toyo, wala akong toyo. Kain na, kain na.
Kaya mahal na mahal ako ng mga yan.
Siyempre, oh. Siyempre. Mahal-mahal namin.
Kain na kayo, kain na!
Kain na kayo.
Kain po, kain po.
Ba't pababain mo nga muna sila dito lang.
Oo,
Umalis na, umalis na.
Si nanay, ano?
Oh, ayan, cellphone na sa'yo.
Bisita na yung... Kain muna po kayo.
Kain mo na po.
Kakain na namin sa church, kaya.
Kayo po.
Ano pa, pinggan?
Hindi ko alam na may... Hindi ko alam. Hindi ko pa.
Mapuntahan ka lamang.
Wow.
Ganito mo sila Carmelita.
Nasa labag na kami. Nakabalik na.
Ba't nawala ang ilaw?
Yan po, yun. Nakabalo.
Yan.
Mga itsura natin kanina.
Paalam na po kami.
Malayo pa po biyahe.
Sige ba, sige ba.
Happy, happy Happy birthday.
Happy birthday ulit ba?
Pasyal kayo pagkakaya pa.
Pagkaya pa, pasyal, pasyal eh.
Oo naman.
Ano, pag bumili kami ng sasakyan.
Sasakyan, sasama lagi namin kayo sa road trip. Manda kayo. Pag kami nagkaroon kami sa sasakyan. Okay, nandun ako kuya.
Okay. Thank you, thank you ah.
Teka muna, helmet ko saan?
Yun. Oh. Bye-bye po, bye-bye po. Bye-bye, bye-bye. Sige pa, sige pa.
Ah, teka, nakapag-lipstick pa kayo.
City. Tara.
Alis na kami. Good. Happy, happy birthday, Tita Norma. Nagpapasalamat po kami ng aking mga kapatid na nagkaroon po kami na Tita Norma na napakabait, pagmahal, at pangalawang ina namin. Kaya maraming maraming salamat po at lagi po kayo mag-iingat. Happy, happy birthday po, Tita.